AiAi delas Alas naniniwala sa mother's instinct, jowa ng anak, nahulaang bading. At
Para sa aking balitang showbiz, Mother Knows Best. Ito ang muling napatunayan ni AiAi delas Alas matapos na muling gumana ang mother's instinct nito. Ayon sa komedyante, bihirang magkamali ang mother's instinct at gumagana umano ito kapag nakikita ng nanay na hindi na maganda ang outcome na nangyayari sa kanyang anak. Kaya raw may mga nanay na tumatanggi at umaayaw sa isang bagay na ginagawa ng isang anak dahil nakikita na nito ang outcome ng ginagawa nito. Napatunayan niya raw ito sa kanyang anak na si Sofia nang sabihan niya ito na parang bakla ang boyfriend nito nang ipakilala sa kanya. Nang sabihin niya raw ito ay nagalit daw sa kanya si Sofia dahil lagi lang daw siyang may pintas, kaya sinabihan niya raw ito ng, "Sige, tingnan natin." Pagkatapos umano ng 6 na buwan ay naghiwalay ang mga ito dahil nadiskubre ng kanyang anak na may jowa itong lalaki, kaya't nasabi na lamang niya na confirmed at mother knows best daw talaga. Ang nakakaloka lamang daw ay alam na alam na pala ng kanyang anak ang gender ng boyfriend nito, pero nagbulag-bulagan at nagtanga-tangahan lamang daw ito dahil in love pa ito noon.